Sa panibagong pangaras ng China sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Forbidden in China. Hindi naman tayo nakikipagdigmaan sa kanila. Naghatid lang tayo ng supply, pagkain, bayan sa ating mga sundalo nakadestino dyan sa Ayungin Shoal. Saka may karapatan tayo, sovereign rights. Talagang hindi tumitigil, oh. Hingi po tayo ng reaksyon mula kay Professor Renato De Castro ng De La Salle International Studies. Magandang umaga, Professor De Castro.
Magandang umaga naman po sa inyo. Kamusta po kayo?
Okay lang po. Prof, this is Aljo Bendijo sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. Live na po tayo sa Punto Asintado Reload, PTV at Radyo Pilipinas. Prof.
Pwede mong pakilakasan po, hindi ko po kayo madinig.
Professor, magandang umaga. Loud and clear.
Magandang umaga po.
Yes, Prof, this is Aljo Bendijo sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo. Punto Asintado Reload ng ating programa. Nakalive na tayo sa Radyo Pilipinas at PTV.
Magandang umaga, Al. Magandang umaga po. Ted Failon, no?
Opo. Aljo Bendijo po. <laughs>
Aljo. O, Aljo.
Yes, sir. Okay. Ano po ang inyong reaksyon dito sa panibagong pangaras na naman ng China sa ating po mga barkong gumagawa lang po ng RORE, Rotational and Resupply Mission, dyan sa ating teritoryo, sovereign rights sa Ayungin Shoal. Go ahead po, Professor.
Well, ini-expect na natin yan, no? Kasi yung goal talaga ng China ay nga sa sinasabi, no, na ginamit na termino ni Secretary Gibo Teodoro, pananakop.
Oho. Pananakot.
Sinasakop ng China ho yung 90% ng South China Sea at makikita ho natin yan sa nilabas the last year ho, nung September ho, nung Ministry of Natural Resources nila, yung 9 dash line, dinagdagan ho nila ng 10 dash line.
Okay.
Oh, so talaga ho yung sinasabi ho ng mga spokesperson ng Ministry of Foreign Affairs ng China ho, our action has always been consistent kasi ho talagang ang goal nila pananakop po. Pag sinakop niyo ho ang isang teritoryo ho, of course yung unique sa China, yung karagatan ang sinasakop ng China ho, balak niya ho talagang paalisin dyan yung mga mangingisda natin, Coast Guard natin, yung Navy natin, and of course yung mga kasundaluhan natin na nandun ho sa BRP Sierra Madre.
Opo.
So talagang ganyan ho, talagang this will continue, talagang sabi nga ho ng ating presidente, malakas at makapangyarihan ho ang Chino at sa atin naman ho, determinado ho tayo na hindi ho payagan natin ang China na sakupin ho ang malaking porsyento ho ng South China Sea at of course ang West Philippine Sea ho.
Okay. Professor, tama lang bang ginagawa ng Pilipinas ngayon? Mahinahon tayo at iginigit natin ang ating sovereign rights dyan sa EEZ, Ayungin Shoal.
Well, sa Well, ayun ho yung policy na sinabi ho ni President Marcos ho, no, nung in-interview siya ng Bloomberg.
Opo.
Sabi niya ho, no, i-ano ko sa English, "I don't want to poke the bear."
Okay.
Ayaw ho natin palibralisin na tayo ang agresibo, tayo nananakop. So by doing such a thing, we are showing to our people, we're showing to the world that China is the aggressor, China is the expansionist power, China is extremely coercive.
Pero ang problema dito, hindi talaga patitinag ang China. Hindi nila kinikilala ang international law, Professor.
Oo.
Oo, ano po ang dapat gawin ng Pilipinas dito? May mga kaalyado tayo, Amerika nakaantabay, ang Japan, ang New Zealand, meron tayong Mutual Defense Treaty.
O Canada ho, kasama Canada dyan, tumutulong rin ho sa atin.
Opo, eh ano bang gagawin natin dito? Pwede na ba nating igiit na itong Mutual Defense Treaty?
Well,
Magre-retaliate na ba tayo? Or patuloy lang tayong maging mahinahon?
una, explain ko ho, no, yung sinasabi natin, invoke natin yung Mutual Defense Treaty.
Opo.
The Mutual Defense Treaty is always in operation ho.
Okay.
No, nagpapalakas ho tayo ng sandatahang lakas, tapos nagko-consult ho tayo sa Amerika. Ang sinasabi ho natin palagi, yung Article 4, no, that an attack on a Philippine public vessel, air or sea, will be considered an attack on the United States. Hindi pa ho natin yun ini-invoke, no, kasi hindi na pa naman ho kinetic, hindi pa ho armado.
Okay. Okay. Opo.
Pero we are continuously consulting with our treaty ally, the United States, and of course, next month ho, pipirmahan ho natin yung trilateral security partnership with Japan and the United States. So ito, palalakasin ho natin yung pwersa natin at of course, kailangan rin ho palakasin natin ang loob natin. Kasi katulad ho sabi ni Associate Justice Carpio, this will be a generational struggle. So nangyayari ito ho ngayon kasi talagang malakas ang China.
Okay.
Ang China ho ang merong pinakamalaking navy sa buong mundo.
Aha.
Nadaig niya na ho ang Estados Unidos.
Makapangyarihan talaga. Opo. Oo.
Oo, saka talagang yung mobilization ho ng China, yung announcement ho ni President Xi Jinping that we have to prepare for war at sea. So talagang determinado ho sila at tayo ho naman kung aatras ho tayo, talagang sasakupin ho nila yung malaking porsyento ng karagatan ng South China Sea.
Wow. Ah.
Baka magigising ho tayo sa isang umaga, kanila na ho ang Corregidor.
Nako. Itong trilateral agreement with US and Japan, makakaapekto ba yan sa ugnayan natin sa China?
No? So,
Hindi ba mas magiging agresibo sila sa pag-angkin ng teritoryo natin sa WPS?
well, talagang expect na ho natin.
Go ahead po.
Expect na ho natin that China has always been aggressive ho. Kasi ho, nagagalit lalo sila sa atin ho dahil nga, una, pinapalagan natin sila. Pangalawa ho, sabi na ho ni Foreign Minister Wang Yi, nung tinawagan niya ho si Secretary Enrico Manalo last December ho, bakit kayo nagbago ng polisiya?
Opo. Oh.
Bakit kayo nagbabago? No, kasi tingin ho ng China sa panahon ho ni President Rodrigo Duterte, nabili niya na tayo. Pero ngayon, no, suddenly pumapalag tayo.
Ah.
So talagang gigil na gigil ho sila sa atin.
Okay. Oo.
So let's expect the worst and prepare, hope for the best and expect for the worst. No, lalo na ho yung recent warning ho ng Chinese Coast Guard, the Chinese Foreign Ministry.
Eh, pero oo.
Ang masakit pa ho dito, tayo pang sinisisi ng mga Chino.
Oo.
Tayo daw ho nagpo-provoke, tayo aggressive. Samantala kung mapapanood nyo ho yung nangyari ho last Saturday, no?
Oo. Opo.
Na umatras pa yung kanilang malaking boat at binomba yung ating resupply boat ho.
Okay. Ano ba dapat natin?
So talaga ho, let's expect ho talaga everything.
Opo.
China will throw everything at us.
Oo.
Even yung kitchen sink, ika nga.
Okay.
But we have to stand on our ground.
Professor, tama lang ba ang ating ginagawang hakbang na makikipag-alyansa tayo sa Amerika o didistansya muna tayo sa Amerika at makikipag-usap sa China? Ano sa tingin nyo?
Pwede ho yan.
Okay?
Pero okay, madami ho akong options nakikita ho. No?
Oo.
Unang option ho natin, yung magdadala ho ng supply talagang Philippine Navy ship.
Okay.
No, pag binomba yun na talaga yan. Pero pag binomba nila ho yan talaga, act of war na yan. Oh. Isa pa hong option natin na kasi ho, nagkukondukta tayo ng tinatawag ho natin Maritime Cooperative Activity ho, nakasama ho natin ang Japan, Estados Unidos, na nagkakaroon ho ng, pero hindi ho natin ginagamit yung term na joint patrol. Ang gamit ho natin, pwede ho natin gamitin yung agreement na yun, yung arrangement na yun, para escortan ho ng US Navy at of course the Japanese Maritime Self-Defense Force yung ating resupply mission. But of course, again, this would again add fuel to the fire. Sa lahat ho, and everything, every action that the Philippines might take, it will be, of course, an executive decision. We have to basically trust the judgment of our Commander-in-Chief, President Bongbong Marcos Jr.
Opo.
po. So all the options are there. Pero of course, the last say, the person who will decide on it is of course no less than our Commander-in-Chief.
Parang gusto nilang palubugin talaga.
Hello?
Opo. Parang gusto nilang pataubin ang mga barko nating maliliit lang na hindi naman tayo nakikipagdigmaan sa kanila at sila po'y nagtatangkang maging superpower at inaapi-api nila ang Pilipinas na napakaliit na bansa. Yan ang pinagtataka.
Oo nga ho eh.
Ano bang magandang opsyon dito? May sinasabi po sila, why not itigil muna natin? Or paano?
Huwag ho natin itigil.
Sa iba po, usaping pang-ekonomiya, no?
Ano po?
Titimbangin natin, yun po yung nakikita ng iba eh. Titimbangin ang ating ugnayang pang-ekonomiya sa China, at the same time dito po sa problema natin sa WPS. Kasi alam naman natin, pagdating sa natural resources, raw materials, pumupunta ang China sa atin. Tama ho ba?
Oo. Oo, kaya pwede ho natin itigil eh.
Yes. Oo. Bakit hindi natin i-gate doon? Pahirapan din natin sila. Diyan, sa aspetong ganun.
Hindi ho, talagang maganda ho yan.
Maganda ho yan kasi yung, lalo na ho yung mga strategic minerals na ginagamit ho sa pag-manufacture ho ng semiconductor chips.
Oh. Okay. Yun, opo.
Tulad ng nickel, copper, mayaman ho tayo dyan.
Yes.
At binibenta ho natin sa China ng go.
Yun.
Straight from the mine, biglang pinadadala natin, may lupa po.
Oo.
Maganda ho sana itigil na natin yun.
Yan, suppress muna natin.
Kasi
Opo. Oo.
tinutulungan na ho tayo ng Amerika na tayo na ho mag-increase yung manufacture natin ng semiconductor chip.
Mhm. At saka ginagamit din yata nila yan bilang kasangkapan sa paggawa nila ng armas ng barko.
So we don't need
Tama ho ba?
lahat ho ng weapon system dependent ho sa semiconductor chip.
Ayun. Pahirapan na lang natin sila sa aspetong ganon. Di natin kaya makipag <laughs>
Oo, tama ho yun. Tama. Na itigil na ho natin yung export natin ng mga strategic minerals.
oo, brasuhan dyan sa WPS. Mm.
Tapos tayo na ho mag-construct ho ng mga high-end semiconductor chip para hindi na ho lumakas ang China at of course, ma-develop po natin ang ating sariling industriya, mag-aroon tayo ng industrialization at magbigay ho tayo ng trabaho sa mga mamamayang Pilipino po.
Yun. Aha, tama yan. Oo. Oo. Sa tingin ko nga, oo, eh, ito pinakamaganda eh.
Maganda ho yan.
Nakikita eh, solusyon sa napaka-agresibo, napaka-yabang ng China ngayon. Kasi, eh, ang dami nilang, so sa production pa lang ng kanilang mga semiconductor, yung kanilang paggawa ng barko, eh siyempre, saan sila kumukuha ng mga raw materials? Isa na Pilipinas, di ba? Yung mga bansang kasapi ng Southeast Asia, ASEAN. Kaya sa aspetong ganun siguro, eh, gipitin natin <laughs> sila. <laughs> Okay, oh. Professor.
Oo, dapat ituloy ho yun.
Okay, sige. So,
Oo,
okay. Sa tingin ninyo, Prof, ito na, realidad tayo. Ano pang dapat gawin ng Pilipinas dito po sa patuloy na pangaras ng China? Hindi ba tayo, panahon na bang magre-retaliate tayo sa pamamagitan ng pagbuga din ng tubig ngayon or mahinahon?
tutuloy ho natin.
Huminahon tayo. Patuloy.
Ang solusyon ho dito, kasi dapat natin intindihin at explain ho sa i-discuss ho natin sa ating mga kababayan na ang problema natin sa China, malawakan yan at mahabaan.
Mm. Aha. Okay. Mm.
Kaya dapat po talaga mag-develop po tayo ng tinatawag natin National Security Strategy or Grand Strategy.
Mhm.
Nag-umpisa na ho tayo.
Okay.
Nag-announce na ho si Secretary Gibo Teodoro na tinatawag natin Archipelagic, Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Mhm. Mhm.
So ito yung paghahanda ho sa mahabaan, malawakang pagtutunggalian ho natin sa China ho. Kasi ho, at stake ho dito, of course, yung maritime entitlement natin, yung territorial integrity natin, and probably even yung future generations of Filipino ho. Kasi ho, ito nga sinasabi ko sa mga estudyante ko, pagkatapos sakupin ng China ang karagatan, ano isusunod?
Mm.
Di ba ho?
Opo.
Hello?
Opo, go ahead po, go ahead.
Pagkatapos niya sakupin, pag nakontrol niya na ang South China Sea, ano sunod? Yung mga isla, Luzon, Visayas at Mindanao.
Okay.
Di ba po? Oh.
Sasakupin na nila, sus nako.
Bakit gigil na gigil ang China na kontrolin ho ang 90% ng South China Sea? Eh, samantala ang South China Sea ho, ayan ho ang kagitnaan ho ng tinatawag natin Southeast Asia.
Talagang,
So pag nasakop niya ho niyan, nakontrol niya, ano ang susunod? Di ba po?
ayun na nga, no? Well, kung pagbabatayan natin ang kasaysayan, ang ugat pasimuno ng gulo noong unang digmaang mundial, World War I, World War II, ito pong pananakop ng mga bansang makapangyarihan.
Oh, sana naman ho hindi umagtong ho dyan, pero China is...
Huwag naman po sanang ganun. Yes.
Oho, sana ho wag humagtong ho dyan, pero ano ho yung choice ho natin kundi ho tayo. Kumbaga, sabi nga ni Presidente ho, we are in a situation that's similar to 1941. Nung speech niya ho sa Canberra, sa harap po ng Australian Parliament.
Uy. So,
Talagang nilantad na ho ng ating Presidente, anong sitwasyon natin?
nako.
Dahil kapitbahay ho natin, saka, kumbaga, malapit ho sa ating baryo, isang bansa na malakas, makapangyarihan at of course ho, nananakop.
Basta ang punto de vista lang natin dito, hindi tayo susuko. Hindi. Hindi naman tayo...
Hindi ho, talagang dapat, we should redefine the Filipino nation sa paghaharap po nito.
Opo.
It will make us a better nation ho, kung talagang paninindigan ho natin ang, of course, ang posisyon ng gobyerno natin and of course our national government. What is very important at this point in time is national unity. Hindi ho natin dapat payagan yung mga kababayan ho natin na nag-articulate ho ng Chinese narrative at pinahihina ho ang loob ng ating mga kababayan.
Ayoko pong tanungin ito at ayoko pong mangyayari ito. Nakikita nyo ba na may digma ang mangyari? Professor?
Ako ho ay isang academic ho ko, no?
Opo.
Ang focus ko talaga strategic studies, security studies, international relations.
Okay. Okay.
Sabi nga ho ni Presidente, babalik ho ko dun sa kanyang speech na dineliver sa Canberra.
Oho.
Our situation right now is similar to our situation in 1941. Ano ho ba nangyari noong 1941?
Sinakop tayo ng...
Sana ho hindi mangyari, pero hindi na natin.
Nako, wag naman. Oo.
Lalo na ako na nag-aral ho, nagpadalubhasa.
Oo.
Hindi ko, lalo na kung titignan ko ang kasaysayan natin, kasaysayan ng mundo, hindi ho talaga, posible ho yan. It's always a possibility.
Oo.
So let's not despair, but prepare for the coming storm.
Well, talagang...
Let's not despair and let's strengthen ourselves as a nation, a
Oh.
cohesive and resilient Filipino nation ho.
Oh. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, sa inyong oras, Professor Renato De Castro ng De La Salle International Studies. Good morning.
Maraming salamat rin ho at maraming salamat ho. Magandang umaga ho sa ating mga kababayan.
Okay, sige po.